Si Rina Caterinovich Dergiu, na orihinal na mula sa pananampalatayang Ortodoksong Griego o Greek Orthodox, ay nagpasiyang maging Katoliko pagkatapos ng isang nakapagpapabagong pakikipagtagpo kay Padre Pio. Noong una ay nag-aalinlangan siya sa mga santo at mga himala ng simbahang Katoliko. Si Rina at ang kanyang pamilya ay nanirahan sa Capri, kung saan napabalitaan nila ang tungkol kay Padre Pio. Sa kabila ng kanyang unang pag-aatubili, dumalo si Rina sa isa sa mga misa ni Padre Pio, na lubos na nakapagpaantig sa kanya. Nakaranas siya ng malalim na emosyonal na katugunan na minarkahan ng patuloy na pagluha at nakaramdam ng matinding kalungkutan para sa kanyang mga kasalanan at ang kanyang pagbubukod sa simbahang Katoliko. Nang lapitan siya ni Padre Pio, tinanong niya kung bakit siya umiiyak at ipinaliwanag niya na hindi siya Katoliko. Tumugon si Padre Pio sa pamamagitan ng pagtatanong kung bakit hindi siya naging Katoliko at ipinaliwanag niya na gusto siya ng Panginoon. Binigyan niya siya ng isang maliit na katesismo at ginabayan siya sa mga kinakailangang panalangin na nakikipag-usap sa kanya sa simple at banayad na paraan. Hindi agad-agad ang pagbabagong loob ni Rina. Ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang tiyahin, ay unang lumaban sa ideya ng pagpapalit ng relihiyon na tinitingnan ito bilang isang kawalan ng katapatan at isang kahihiyan. Gayunpaman, ang pagsisikap ni Padre Pio at ang kanyang malalim na espiritual na patnubay ay naging dahilan upang yakapin ni Rina ang pananampalatayang Katoliko. Ang kanyang asawang si Nestor Caterinovich ay nakaranas din ng makabuluhang pagbabago matapos makilala si Padre Pio. Sa kabila ng kanyang unang pag-aalinlangan, nakadama rin siya ng malalim na koneksyon at kalaunan ay nagbalik loob sa Katolisismo. Manatiling nakatutok at alamin ang mga detalye sa likod ng pambihirang pagpabalik loob na ito. Huwag bibitiw. Si Rina Caterinovich sa una bilang isang miyembro ng Greek Orthodox Church na naninirahan sa Capri ay nagtataglay ng pag-aalinlangan sa mga buhay ng santo at mga himala. Gayunpaman, ang maalab na patotoo ng mga pinagbalik loob at binago ni Padre Pio ay nagbunsod sa kanya ng matinding kuryosidad at pagnanais na masaksihan ang isang tunay na santo.
Pinupunan niya ang simbahang Ortodokso dahil sa nakikitang kakulangan nito ng tunay na mistisismo, na binanggit ang pagkakahiwalay sa pagitan ng dogma at pagsasanay, lalo na tungkol sa banal na komunyon at kumpisal. Dahil di siya nasiyahan sa kawalan ng kakayahan ng kanyang simbahan na magbigay ng intelektual at espiritual na katuparan, tinalikuran niya ang mga gawaing pangrelihiyon sa loob ng 18 taon. Ang karanasan ng digmaan sa kalaunan ay humantong sa kanyang pagbabalik sa paniniwala sa Diyos, bagaman hindi organisadong relihiyon. Napagpasyahan niya na ang pamumuhay ng banal na buhay, paghahanap ng katotohanan, at paniniwala sa walang hanggang pag-ibig sa Diyos ay sapat na para sa espiritual na kagalingan. Ang pagnanais ni Rina na mangumpisal kay Padre Pio ay unang tinanggihan. Sa panahon ng misa ni Padre Pio, naluha siya sa isang malalim na emosyonal na karanasan na minarkahan ng hindi mapigilan ng mga luha na nagmumula sa damdamin ng pagiging makasalanan at pagkahiwalay sa biyaya ng Diyos. Nang sa wakas ay nakaharap na niya si Padre Pio, muling umiyak ng husto si Rina. Nang tanungin kung bakit, kusang ibinunyag niya na hindi siya Katoliko. Tumugon si Padre Pio sa pamamagitan ng pagtatanong kung ano ang pumipigil sa kanya sa pagbabalik loob. Nagpahayag siya ng mga pag-aalinlangan, ngunit tiniyak sa kanya ni Padre Pio na nagsabi na kalooban ng Diyos na siya ay maging isang Katoliko. Nagbigay ang prayle ng simpleng pagtuturo, isang maliit na katekismo at binigyang diin ang kahalagahan ng pag-ibig higit sa lahat sa halip ng malawakang paghahanda. Ang engkwentro ay nagtapos sa patnubay ni Padre Pio na minarkahan ang potensyal na landas ni Rina sa pagbabagong loob noong 5 ng Oktubre 1923, October 5, 1923. Dahil sa malalim na espiritual na pagkaunawa, nagpasya si Rina na magbago. Napagpasyahan niya na ang simbahang Katoliko, hindi tulad ng dati niyang pananampalatayang Ortodokso, ay aktibong tumutulong sa mga individual sa pagsunod kay Hesukristo, na nagbibigay ng suporta at patnubay sa pang-araw-araw na buhay.
Ang desisyon ay hindi batay sa panlabas na mga kagustuhan para sa mga ritual na Katoliko, ngunit sa isang pangunahing paniniwala na ang mga tao bilang mga nilalang na katawan ay nangangailangan ng nasasalat na espiritual na suporta na natagpuan niya ng eksklusibo sa loob ng simbahang Katoliko na itinuturing na nag-iisang tagapag-iingat ng Espiritu ni Kristo. Sumailalim siya sa panahon ng matinding espiritual na paghahanda na minarkahan ng panloob ng mga pakikibaka at tukso sa panahon ng taglamig. Umaasa sa banal na tulong, bumalik siya sa San Giovanni Rotondo noong tagsibol ng 1924, 1924. Noong 12 ng Abril, formal niyang tinalikuran ang kaniyang dating pananampalataya at gumawa ng pangkalahatang kumpisal. Nang sumunod na araw, 13 ng Abril, tumanggap siya ng banal na komunyon na naging mapapagkunan ng lakas, kaaliwan at suporta sa mga sumunod na pagsubok sa kanya. At dito pansamantalang magtatapos ang istorya ni Rina. Sa susunod na episodyo ay tatalakayin natin ang pagbabalik loob naman ng kanyang tiyahin at asawa sa simbahang Katoliko. At yan ang inyong abangan sa susunod na kabanata. Ang pagbabagong loob ng pamilya Caterinovich ay isang kapansin-pansing halimbawa ng matinding epekto ni Padre Pio sa maraming individual na ginagabayan sila tungo sa isang bagong buhay kay Kristo at sa simbahang Katoliko. At bago ko po kayo lisanin, nais ko muna kayong imbitahin na mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang videong ito kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw. At para sa inyong mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang suportahan kami para lalong lumago ang pagkakakilanlan ni Padre Pio sa sambayanang Pilipino. At kung nais naman niyo kaming suportahan, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng aming mga buwanang mga taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan at lingguhang mga pamisa na iniaalay sa inyong mga intensyon. Ito po ay mga misa para sa inyo, hindi po ito para sa mga yumao. Ano po, para maliwanag. Ngunit maaari naman po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang inyong mga minamahal na yumao na.
At bilang pasasalamat, padadala namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon sa inyong buwanang abuloy o donasyon. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng BDO deposit sa aming BDO account. Direct deposit po ito at maaari rin po via GCash, via bank transfer. Mas pinapaboran po namin ito dahil mas madali po itong nakakapasok sa aming bank account. Pero meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Kaya nasa sa inyo po kung ano po ang mas madali para sa inyo ay bahala na po kayo na magdesisyon. At kung meron po kayong mga katanungan na nais niyo pong iparinig sa amin, iparating sa amin, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At mayroon din po kaming website na maaari niyong bisitahin sa www.angtigninipadrepio.org para sa mga karagdagang kaalaman tungkol sa aming apostolado. At hanggang dito na lang po ang ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagtangkilik sa aming YouTube channel. At syempre para sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ng inyong kagandahang loob.